Hello guys! Welcome back to my channel, to my page. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo, mag-subscribe na kayo because we have another motovlog here. Kaya naman, samahan nyo ako. So ayan, nasa labasan na naman tayo. Ang daming big bike. Nandito tayo sa Army Navy Caltex Mamplasan dahil pupuntahan natin today ang isa sa pinakagusto kong breakfast ride destination dito sa South. Papakita ko sa inyo saan to. Um, uh, I'm with uh, Kabigi or Cavite Biggie Club today. And uh, meron din ibang riders dito, ayan. Sila Senator J V, sila Jetly, sila um, Boss Toti Alberto ng Ducati. Kasi nandito yung uh, Club two hundred. Every Sunday may ride sila, andito sila nagkikita-kita. So mag uh, gear up na tayo and samahan nyo ako sa ride na to.
Kasi di ba may isa pa silang parking? Dati dito kami pumunta. Oh, dito kami kami. Yes.
Okay. Maraming tao ah.
A few moments later.
Eto na tayo guys sa ating riding destination today. Ang uh, pangalan ng lugar na to ay Kapusod and ito ay sa Mataas na Kahoy, Batangas. So, ayan. May mga big bike. Pakita ko sa inyo yung itsura mula pagpasok hanggang pag, uh, mula sa entrance hanggang sa loob. Yan, dyan ka papasok. Medyo pababa lang. So, mga bagong nagpupunta rito, medyo sinasabihan namin sila na pababa, lalo kung naka big bike. Tapos, ayan yung parking. Ang dami naka motor. Ayan, hanggang doon. Parking, parking. Tapos, kami dito, ayan, pangalan. Kapusod. Okay. No smoking nga pala dito. So, andito tayo ngayon. Ayan, walking, walking. Makita nyo more of nature siya. And tabing dagat or lake. Ito yung ating dala ngayon, M V Agusta Super Veloce eight hundred. And ito, restroom to. Tapos, kung mapapansin nyo, may mga, ah, papakita ko sa inyo, wait. May mga pumupunta rito para kumain. Pero meron din silang accommodation. So, if you want to stay, you can stay. If you want to just eat, you can eat. Ayun, ayun. Ayan. Pwede kayong magstay dyan. May accommodation sila. So, dito, kita na agad yung...
Kalimutan mo yung central namin kape.
So, di tayo nakapwesto. Usually, nagpapareserve kami pag medyo marami kami para makapwesto kami ng maganda. Kasi nga, marami nagpupunta rito. Ayan. Um, high tide ngayon. Pero pag low tide, may upuan pa rito eh. Table dyan. Ngayon, wala. So, may mga batang nagsiswimming. Kasi nga, kung mag-stay kayo rito, I think may mga katabi rin tong resort. Pwede din kayong maligo rito. Tapos, ayan ang view, diba? Ang ganda. Oh. Nakalagay. Yan. Tapos, dito kami nakaupo. Diba? Yan ang lalakaran nyo. So, ang sarap lang mag-breakfast, diba? Kaya, isa to sa mga favorite destination ko, guys. Kasi, bukod sa hindi siya sobrang layo, hindi rin siya sobrang lapit sa lugar ko. Alam mo yun, yung tamang mai-stretch yung motor mo. So, S L E X, and then exit lang ng Balete, pwede ding Malvar, pag galing kang um, norte, and then konting twisties, yun ang maganda rito. And then, uh, eto na.
Actually, maraming restaurant na riding destination din ng mga naka-big bike sa gawin na to. Pero isa ito talaga sa favorite ko. At isa sa main reason is the food. I love the food here. Minsan kasi parang kahit maganda yung lugar, pag hindi masarap yung pagkain, parang nakaka-disappoint, diba? Kaya eto, pabalik-balik kami dito. As in, almost once every three months, nandito kami. Uh, meron na mga panahon na hindi malamig kasi nga, syempre, may tabing lake. Kaya, minsan mainit. Pero ngayon maganda yung hangin, malamig. Yan ang aming favorite server, si Kuya. Dala ang
Ano yan, kuya, di ba?
Anli Barako.
Pwede.
Anli Barako.
Matamis ito, di ba? Wala pa po yun. Wala pa.
Wala pa, wala pang asukal. So, dito guys, Anli kape na.
Kasi merong iba na ano na eh. May...
Native na na. Eh, wala.
So nice.
Oh.
Wala eh. Walang ano eh. Thank you.
Walang choice?
Walang choice eh.
Maniwala ako sa'yo.
Oo, wala sa inyo.
Yun!
Yan po, sir.
Favorite.
Eh.
Hindi, magkakamay siya, kuya.
Tocino.
Oh, quiz.
Egg.
Ay, may pansit. O, may order.
Ito ay
Liempo. Eh, maganda lighting, oh.
liempo. Oo nga, parang may ano eh. Parang last supper mo na yan, kuya.
Paano tinapa?
Tinapa.
Ayan, ayan.
Pako salad?
Boss Den.
Yan yung kinakain ng manok kanina, di ba?
Oh.
Wow.
<laughs>
Famous sila sa paano?
Kaya nga. Henrich.
Yan ang, yan raw ang palaging in-order ni Henrik dito.
Pako salad. Pag may kasama siya at wala?
Mm.
No. <laughs>
Tanda ka na ni kuya eh.
Thank you, thank you. Ay, sorry.
Uy, ano yan?
Lechong kawali.
Sarap.
Buka. Ito tayo.
Salad again and kanin.
Given.
Twelve seconds later.
Clear, clear. Clear, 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 clear.
A few inches later.
Maganda karsada ba natin dito?
Ha?
Maganda, maganda ang karsada.
Ewan ko ano ba yun.
O rough road.
Ay, hindi ko alam.
Gagawa ka na sarili mo kalsada dito.
Kanino? Kami ni Chris, dito kami dumiretso na. Kaya ko nagdaan.
Guys, nandito tayo ngayon sa breakwater ng Balete. Yan, dito rin kami nag checkpoint sa Batangas Loop. Ganda magpicture dito bago umuwi. Yay! Uwi na. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, don't forget to subscribe. Bye-bye mga ka-Tekki!